How dare you disturb me, Kuya Galvan? Hindi mo ba nakikita? Naglalabas ako ng galit ko!
Alright. Maglabasan tayo ng galit. Bakit mo pinadala sa facility si Rebecca?
Ano ba, Francis?
Ah, ate, ito na. Tingin ko wala naman na.
Nakakalungkot naman, aalis na kayo. Pero ayos na rin yun para hindi kayo nasa-stress. Lalo na po si Ma'am Sam pinagchichismisan ulit.
Tungkol pa rin kay Paco.
May bago na po. Sabi ng mga balay, kayo raw yung Palacios Killer. O yung mastermind.
Ano? Sino nagbibintang?
Sina Sir Galvan po at si Ma'am George. Yun yung sabi ni Cairo.
Hindi talaga ako titigilan ng babae yun.
She needs rest.
Of all places, doon pa!
Dahil doon siya mapapagaling. Lumalala na si Rebecca, Kuya Galvan. She attacked me with the katana. Would you believe? Muntik na na akong pinatay.
Oh, come on, Aurora. Si Rebecca, papatay ng tao?
Totoo, Sir Galvan.
Nababaliw na ang pamangkin natin, Kuya. She's uncontrollable. Anong gusto mo? Gusto mo bang sugurin din niya si George? At mapatay ang apo mo?
Of course not.
Then, are we done arguing?
Yes. And Rebecca stays in the facility.
Good.
Hindi baliw si Rebecca.
Huwag na.
Na hindi, Nakakapiko na, Nay eh.
Hayaan mo na sila. Huwag na. Hayaan mo na sila.
Ate.
Hanggang salita lang naman sila. Wala naman silang pruweba.
Ate, hayaan mo na sila. Naghahanap lang yun na ituturo. Tsaka kawawa din naman, inatake sila ng killer kagabi.
Huwag mo na silang pag-aksaya ng panahon. Iwan na natin ang mga taong nagpasakit sa atin, Sam.
Hindi ko mamimiss tong bahay na to.
Pinadala niyo si Rebecca sa mental facility dahil nalaman niya nang pinamigay niyo yung anak niya.
Ano pinagsasabi mo? Walang anak si Rebecca. Isa ka pa tong baliw. Parehas kayo ng kapatid mo.
Kayo po yung mga baliw. Eh, mas baliw pa kayo kay Rebecca eh. Dapat kayo yung pinapadala sa mental facility.
Amando, get rid of this trash.
Tumigil ka sa pakikialam, Jericho.
Bitawan niyo ako. Kaya ko maglakad mag-isa.
Kuya Galvan, ha? Napipikon na ako sa bastardong yan, ha?
Don't mind him. He's nobody to us. Ano ba kinainit na ulo mo at uh, kanina ka pa nagwawala?
Si Samantha, aalis na daw sila.
Pinayagan mo?
Pinigilan ko, pero matigas. Mas pipiliin daw niya ang mamatay kesa tumira dito.
<laughs> So, wala ka na palang apo.
Huwag ka masyadong excited, Kuya. Hanggat buhay si Sam, may apo ko.
Tinakasan ka na nga eh.
Wala siyang mapagtataguan na hindi ko siya mahahanap.
<laughs>